Nasusunog po ngayon ang isang residential area sa Aurora Boulevard sa Quezon City. Alamin natin ang sitwasyon dyan sa ulat ni Bam Alegre. Bam.
Maris, hindi bababa sa tatlumpung bahay at mahigit animnapung pamilya na apektuhan ng isang sunog na sumiklab dito sa Evangelista Street sa Cubao, Quezon City. Nagsimula ang sunog na bago mag alas singko ng madaling araw at umabot hanggang fifth alarm. Pero ngayon, fire out na rin ito, six twenty A M. Wala namang naiulat na nasawi pero may isang fire volunteer ang nahulog mula sa bubong. Isang babae rin ang dinala palabas malayo sa sunog dahil inatake ng hika. May naiulat ding batang nawawala pero nahanap rin siya kinalaunan. Nagmula raw ang sunog sa bahay ng isang kinilalang Erwin Malinaw. Mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light material sa mga bahay ng mga residente ng mga informal settler ang karamihan. Danger zone na rin ito kung tinuturing ang lugar dahil malapit sa creek at ayon sa barangay captain, pangatlong sunog na raw ito sa lugar. Marisa, ngayon yung mga residente ay nasa gilid ng kalsada at iniipon sila sa isang tent para ilista yung kanilang mga pangalan. Pero sa ngayon wala pang linaw kung saan sila ire-relocate dahil yung naunang sunog na, inape-, na may naapekto ang walong pamilya ay hindi pa rin nahahanapan ng relocation site. So ngayon dumami na sila rito. So eh, ine-estimate nila sixty families pero ang posible raw na umabot ng seventy to eighty families. Yan ang latest dito sa Cubao. Maris?
Maraming salamat, Bam Alegre.